So what is up? Kakabsat. So for today's video, punta tayo sa Puyao River. Tignan natin kung malinaw yung tubig at tayo ay magwiwisik-wisik doon. <laughs> So ayan, kung hindi naman malinaw, hahanap tayo ng pwede natin paliguan dahil gusto maligo ng batang ating kasama. Ayan, batang rider. <laughs> So ayan, titignan natin kung malinaw yung tubig at tayo ay maliligo doon sa Puyao River sa San Nicolas, Pangasinan. Dinuguan lang. Dalawang order lang. Dalawang order lang. Basit kanin tayo. Dua. May isa nga dinuguan. Tapos bupis dinuguan yung isa. Bibili muna ng baon si Commander. Duk, pogi na na. Charge! Shout out. Shout out sa lahat ng kababayan ko rito. Kuya, shout out. Parang hindi ka masaya. <laughs> Tingin sa atin si tatay, oh. <laughs> Napupugian siguro sa atin. Tagal magbukas itong sentrum na to. Para makatikim-tikim naman ng mababang gas. Sana mababa nga yung gas. <laughs> Sanay kasi na mababa ang gas sa sentrum. Shoutout sa ating mga poso. Ang sa mga to dati, oh. Ay, mga ganito yan, oh. Diba dati mga ano yan, kalesa. <laughs> O, nagpahinga na yung mga kabayo pala. Nawalan na ng ano, pagkakitaan yung mga <laughs> kabayo natin. 57, 58. Taas na naman. Biglang liko, hanap ka, hindi ko tinignan. Papuntang Malsintin, Tayug, San Nicolas, Natividad, etc. Yan. Okay, ganda ng kapaligiran.
Ate, hindi pinag-iingatan. Bakit hindi ka gumitna? <laughs> Igitna mo pa, kabsat. Agpatingga ka. Oh, tapos diyan ka pala liligo. Pambira ka naman kapatid. Nagitna ka tapos paligo ka na pala. Ay, yun. Yan, palabas na tayo ng bayan ng Umingan. San Quintin na tong susunod, ano? Yun, iti Mangiturong. Dalan tayo. Or dalan nyo. Salamat po. Oh, stop. Ah, sarap ng hangin, lamig. So, dito na tayo sa, ay, sa, ano na ba to? San Quintin. Quintin pa rin ba to? Yung. Yan yan? Ha? Okay, gandang pagmasdan ang iyong kapaligiran. Oh, diretso ano? Diretso? Siyempre, diretso yan. Yan, nandito na pala tayo sa bayan ng Natividad, Pangasinan. At susunod na rito ang San Nicolas. Yan, dito na tayo sa bayan ng San Nicolas, Pangasinan. Malapit na yata tayo, kaibigan. Ay, welcome to San Nicolas. Let's go. Wow, playground. Playground or, ha? Ito yung papuntang Maliki, ah. So, ayan, naligaw tayo agad. So, ayan, balik tayo. Same way, papuntang Malico. Dahil yung nakita natin sa Facebook ay itong daan ng kanilang sinundan. Kaya sundin na lang din natin. Oh, see? 56 lang dito, boy. Kaya ang daming papagas dito. Alright. Full tank, boss. Full tank premium. Kaya pa ba ng 150 yan? Thank you, boss. Let's go. Sabi na mura eh. 56 lang. So, kung pupunta kayong Malico, dito lang yung pagas sa sentrum. Sa bungad lang. Iba 58 eh.
Di dyan.
Ha?
Lagpas ka pa dun. Ay,
Ayun oh, Puyao River oh. Yung nakita ko sa Facebook, sabi ko sa'yo.
ayun pala.
Wow, water! Einski, water! Woohoo! We're going to the Puyao River. Ingat lang kayo dito, baka mahulog kayo sa mga kambing at kalabaw at baka. Back Road Farm. Meron pang ibang pupuntahan dito pala eh. Ah, resort. Wow! Look at the grass! Ay, rice pala yan, hindi yan grass. Bawal magtapon ng basura dito. Siyempre naman, Puyao River, 2 kilometers away. Dadaan tayo sa hanging bridge. Ang alam ko dadaan dyan eh. Or dito. At wala nang signage kasi. Pabalik na to eh. Mali na. Mali, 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 mali.
Ito.
Sa Puyao.
Papunta sa Puyao River po.
Ay, dito sa tulay, diretso, o pwede ka dumaan sa tusok, sundan nyo, pakanan.
Apo.
Pababa sa ilog. Yun ang puntang kuya, diretso ninyo.
Apo.
Apo, sige po. Thank you po.
Thank you po. Ito ba? Yun. Woohoo! Maganda doon sa hanging bridge dumaan. Woohoo! Woohoo! <laughs> Look oh, hanging bridge oh.
Let's go home na.
Woohoo! Sabi, yan din dumadaan yung mga motor yun. Matibay yan. Mamaya dyan tayo dadaan. <laughs> Ingat lang kayo sa pagmamaneho dito. Kasi pag nahulog kayo, <laughs> instant swimming. Pwede na yata dyan, oh.
We're so far.
Ha? Pwede na yata ron. Water! Wow!
Ba't may other way sa kabila?
Puyao River. So, dito na tayo. Ay!
Yes, a puffer fish.
Yes, hi! Ay! Nambabato siya. Nambabarsak siya.
Kaya saan po nagrenta ng cottage?
Ano po? Oh, ma'am, ano pa?
Ikaw po yung malapit na.
Saan po niyo po gusto, ma'am?
Yung pinakamura lang, boss.
Yung
<laughs> Ito pa pinakamura dyan.
Pinakamura lang.
maliit lang, pang tatluhan lang.
Kami lang, ah.
Tatluhan lang.
Kami lang eh.
Sige po, ay ko po ito. So, 500 po, ma'am.
So, 500 po?
500 po talaga. Pero bibigyan ko kayo ng 3.
Medyo malinaw-linaw din. Pwede na. Alright. Ayos.